Si Pope, si Francis.
Si Pope.
Oo, napanood ko TV.
Talagang tinatanong naman. Okay, sige. Oh.
Sir, ba't ganun ng
Oh, yung nagtanong.
sa akin, tama siya.
Oh. Oh, sige, tanongin.
Ba't gano'n sa ginagaya ni John Francis yung style ng mga Muslim, yung sakto dito, tsaka yung suot na ano?
Oh.
Anong masasabi niyo po pag ano? Kasi Muslim lang sumusunod na gano'n eh. Kaya lang, yung maraming Kristiyano, kung nagsimba sila, hindi sila susunod na gano'n. Kaya minsan baka may hindi ako din.
Oh, sige na. Sige. Hindi ko masyadong naintindihan eh. Kinakain mo kasi ang microphone eh. Huwag mong kakainin. Oh, oh brother, oh, mo. Sige, sagutin ko yan ngayon. Kabasa kay Papa, no? Kay Pope. Oh, brother, opo.
Pag ang Pilipinas, panay Katoliko, di ba?
Oh, 75%. Oh.
Pag pinanganak pa tayo, Muslim na kagad tayo, bakit binibinyagan pa ng Katoliko? Yun lang ang tanong ko.
Mashallah. Muslim po ba kayo, sir?
Opo.
Ay, Muslim po kayo eh. Ano, Maguindanao, Maranao, balik Islam. Balik Islam. O, bago ko yung sagutin, katong tinanong nga tungkol kay Papa, bakit daw na ganon? Ha? Ha? Hindi lang na ganon. Mga madre din nila, naghihijab rin eh. Mga pare din nila, nagtutob din eh. Ha? Wala lang silang balbas. Dahil kung may balbas, terorista. Kasama si Jesucristo, naging terorista rin. Kasi may balbas. So mga pare, tingnan mo mga pare, nagtob din sila. Ha? Ang mga pare din ay ang mga papa ay mayroon din. Mga bishop mayroon rin, ang mga bishop, pink lang ang color. Pink, dahil baka nagduda ako ganun eh. Pink, basta pink, di ba? Ganun ang siko babawg. Okay. Mayroon din sila. Okay? Pero may freedom naman kahit anong gaya-gaya sila sa mga Muslim, no problem. Dahil alam mo ba sa Europa, sa West, kahit sa Pilipinas, going back 100 years ago, ang mga babae nila pumunta sa simbahan, may mga hijab pa yon. May takip pa ang mga ulo. Yung lula mo, kung naabutan po yung lula sa lula mo, nabutan mo, yung lula sa lula mo, or yung lula mo mismo, may takip yung ulo. Ha? Hanggang naging mamon na lang ang laki, hanggang nawala. Alam yung mamon, yung lupuit ng mamon, ganun-ganun na lang, hanggang lumiit, nawala na. Tinatawag na bilo noon, bilo. Maitim din, pumupunta sa simbahan, maitim din ang damit. Okay. Kung ano man ang suot ng Pope, bahala na sila. Pagwapo sila. Okay? Pero hindi yan tinuturo ni Kristo, ha? <clears throat> Ang turo ng Pope. Dito tayo sa tanong ni brother na yung balik Islam na, ano ba yung tanong? Mga Katoliko, bakit binibinyagan pa nila ang kanilang anak? Why the Roman Catholic, why they baptize their child? Why? Because if they will not baptize, they remain Muslim. Because the teaching of Islam, there is no baptism in Islam. That's why sa atin, sabi nila, bautismuhan yan, bautismuhan yan, bilisan nyo. Naku, Muslim yan. Pag hindi mabautismuhan, Muslim yan. Tama sila. Nakatama sila. Dahil bakit bautismuhan?
Para maging pure, para walang kasalanan. Bakit? Ang isinilang pa na bata, may kasalanan na. Sabi na, oo, mayroon naman ng kasalanan. Eh bakit si Kristo, sabi niya, huwag niyo harangan ang mga bata. Dahil ang mga bata, ang paraiso ay para sa gaya ng mga bata, sabi ni Kristo. Sabi ni Kristo, unless you will be born again, hindi kayo maging bata, you will not enter paradise. Ha? Ibig sabihin, pag maging bata, sabi niya, huwag niyo harangan. Kasi si Kristo, ayon sa Biblia, ay maraming tao at mga bata gustong pupunta at hinaharangan ng mga tao at mga disipulo. Nakita ni Kristo, sabi niya, huwag niyo harangan ang mga bata dahil ang paraiso ay para sa mga bata. Eh bakit niyo ang mga bata ngayon nabautismuhan? Si Kristo nagbautismo ba ng bata? Wala. Ito'y nagpapatunay na ang mga tao sa atin, alam nila ang Islam. Alam nila dahil sabi nila, binyagan yan. Hindi mabinyagan, Muslim yan. Tama. Kasi sa Islam, hindi na pwedeng binyagan ang bata dahil ang bata po ay walang kasalanan. Kaya isinilang sila walang kasalanan. Imagine, anong kasalanan nila? Kumain si Adan ng prutas at ang mga lahat ng mga bata ngayon nagkakasala. Bakit kumain ba rin sila? Where is the logic? In the day of judgment, sabihin ko, Panginoon, wala akong kasalanan nagawa. Sabi ng Diyos, meron. Panginoon, wala akong nalaman na kasalanan. Meron. Anong kasalanan ko, Panginoon? Lolo mo, kumain sa prutas. Ano ka man, Panginoon? Unfair ka naman eh. Lolo ko yun eh. Ha? Ako wala akong ginawa na kasalanan. Kaya, lolo mo si Adan. Kasalanan yun. Pwede ba yun? Pagdating tayo ngayon, ha? Uwi tayo ng Qatar. Alisto yung tatay ko, tumakbo, rapist, o sabihin natin, pumapatay ng tao. Pagdating sa airport, pusasan ako. At sabihin nila, tatay mo, rapist. Pwede ba yun? Pupusasan kita, pasok kita sa kulungan dahil ang tatay mo ay may kasalanan. Ha? So, mga kapatid, hindi nga rin.
معلم ايش هذا؟
Muhadara.
لا محاضرة؟
Ad-da'wa al-ghayr muslimin.
ماشي، شكرا.
Alhamdulillah. Ha. Di ba? Kung ganon, wala kasalanan daw, imagine. Imperno ka. Bakit ako imperno, Panginoon? Lolo mo, kumain sa prutas. Where is the justice? Saan ang hustisya dyan? Ha? At sunod lang, galing, kasi katuruan eh. Karamihan naman talaga na Romano Katoliko ay hindi nagbabasa ng Biblia eh. I challenge kung mayroong Katoliko nagbabasa ng Biblia sa isang araw, isang buwan, isang linggo, nagbabasa ng Biblia. Wala. Halos lahat ng Kristiyano ay hindi nagbabasa ng Biblia. Kikinig lang, sunod, nganon lang. Pero basahin mo nga ang Biblia. Meron? Tinuturo ba ni Kristo na disipulo nga Christianity? Romano Katoliko ang tinuturo? Kayo mga born again, maniniwala kayo? Romano Katoliko ang tinuturo ni Kristo? Kayo mga Romano Katoliko, maniniwala kayo? Nagtuturo si Jesucristo ng Iglesia ni Cristo? Do you believe? You Protestant. Do you believe Romano Katoliko ang tinuturo ni Kristo? You Roman Catholic?
Naniwala kayo, Protestant ang dala ni Kristo? No! The word Christianity, the word Catholic, even Roman Catholic is not in the Bible. Ha? Show me nga ang mga disipulo ni Jesucristo nagsabi, tayo ay mga Romano Katoliko, tayo ay mga born again, tayo ay mga Baptist, tayo ay mga born again. Magsalita, basahin natin. Ha? Ang iba kasi hindi nagbabasa ng Biblia eh. Nakikinig lang, ganun-ganon lang oh. Amen, amen. Anong sinasabi ito? Sikulati, sikurulong, ang lubot mo naglagalagom, amen. Amen lang diretso. Hindi niya alam kung anong sinasabi. Ha? So, Latin. Sa simbahan ng Latin, Chocolate, sikururum, pintom, ang ilumot mo, galagom. Amen. No, amen naman. Latin yun eh. Ha? Latin ba yun? Cebuano yun. Hindi yun Latin. Ha? Pero amin, oh, okay, sige, magtanong kayo mga kapatid. Ikaw, <laughs> Cebuano kaya. Ha? Sino magtanong? Jaga-jaga mo.
Assalamualaikum.